Ayan. Okay. Okay. Ayan. Ayan. Okay. Okay, okay. Let's, oh, yan. Let's go! I love you today! Hello, hello! Good morning! Nasa ikatlong linggo na po tayo sa buhay ng ating Tres Marias at ng inyong munting maestro dito sa Western Abra National High School. At sa araw na ito ay inyong matutunghayan mga iba't ibang pagpapag-good vibes tungkol sa pagpapasalamat. At sa araw ding ito ay inyong matutunghayan kung paano magpa-good vibes at magbahagi ng pagpapasalamat ang ating Tres Marias at ang inyong munting maestro. Let's G! Okay. Kinasa school na tayo, pero i-check po natin kung ano talaga ang daily routine na ginagawa nila Erna, Marjorie at Irene. Let's G! Ay, wow! Irene! Ooh! Anong ginagawa niyo, girl? Maglilinis kayo ng C R. Kuha ka ng kasama mo ha, magpatulong kayo. Okay, very good. Tulong-tulong kayo. Hindi lang kayo ha. Ayan. Okay. Pagkatapos niyan, mamayang hapon, tingnan natin kung makasasayaw ka sa ano ha.
Mamaya na naman to sa hapon.
You like to dance?
Yes, gusto ko talaga.
You try to speak now English. Practice tayo yung English sa mamayang hapon. You speak English. Try. What are you doing?
Mm.
<laughs> I'm cleaning.
I'm cleaning.
Go. Not cleaning, cleaning.
Cleaning. I'm cleaning.
Cleaning. Clean.
Clean.
Clean is maglinis. Pa, pero naglilinis ka. I'm cleaning. Go!
I'm cleaning.
Cleaning.
I'm clean.
Cle.
Clean.
Cleaning.
Cleaning.
Yan. Perfect. Not cleaning.
I'm cleaning.
Oh, go. Tuloy mo na yan. And then I will go and visit the other two girls, ha? Uh, be careful dyan. Then after that, wash your hand.
My bathroom is I'm finished.
I'm tr- okay, I'm through. Sabihin mo, I'm through. Okay, I'm done cleaning our restroom with my friends, with my classmates. Ganon. Oh, tingnan mo, wag kang kung anong hinahawakan mo dyan. Baka ahas ang maano mo dyan. Gamitin mo yung tingting. Yan ang gamit ng tingting. Pero ano, ilagay mo muna yung Zonrox doon, ha? Wash your hand, girl. Bye-bye. See you. Be good, ha? As usual. Okay, go. Okay. Punta naman tayo sa dalawang Marias. Oh, kumusta? Tumutulong ba? Tumutulong ka rin, girl? Oh, go, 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 go. Tulong.
Si Marjorie, nasa na?
Okay, go. Kumusta mo? Ito.
One, okay.
Okay ba?
Yes, sir. Mabait naman sila.
Oh, mabait daw sila. Oh, tumulong kayo muna, ha? Where is Marjorie?
Sila yung in charge dito sa class.
Kung makipagkilala ka, makipag-friend ka.
Officer kasi sila.
Ah, officer sila?
Yes.
Ay, wow.
Si Erna.
Oh, officer si Erna.
Tapos, si Marjorie. Si Marjorie, dinesignate ko siyang assistant treasurer.
Ah, assistant bongga. Akala ko assistant advisor. <laughs> Yan ang mabait nilang advisor.
Ay. Ay,
Good vibes. Oh, officer ka pala. Go! Officer ka daw. Oh, dapat mag-ano ka, model ka, go. Oh, go. Very good. Oh, yan. Oh, Romnick, how are you? Lika dito. Come here. Come here. Oh, dapat makipagkilala ka kay Erna. Come and get your baon, ha? Kunin mo si Gray Grayson. Punta kayo sa office ko. Oh, good morning ka mo.
Morning.
Okay, ayan. Dito na po ang personal scholar, si Romnick. Where have you been, girl? Oh. Smile naman kayo. Halika rito. Itong kasama nyo. Siya. Ha? Kayo mang kasama. Go! Ako na magpipirma, girl! Long, boy, boy. Yan, kasama mo. Si, si Rialin.
Sir?
Si Ernat, ano, kunin mo siya kasama mo. Sasayaw.
Sino, sir?
Hindi kita ni, ah. Okay, yung papapirma, i-video man, video man. Ah, ano to? Ako nang atin sa ano? Meeting.
Galingan nyo, mag-recite kayo ha. Go, makipagkaibigan, friends. Huwag suplada. Ah? Diba? Yan, regular natin i-check sila whether they are um, okay, kung everything is okay. And as of now, yan, nakakapag-adjust na itong dalawa. Nagiging proud na marami silang friends. Yan, nakita nyo mamayang hapon. Yan, i-expose natin sila sa iba't ibang co-curricular activities. Don't worry, hindi po maapektuhan ang kanilang mga subjects. Thank you. Good vibes! Hi guys! Ay, wow. So, ayan. Huwag ka lang i-focus. Ah, perfect. Ano yan? Go! Ah, sige, go. Best kong assignment.
Let's go.
Okay, very good, very good. Oh, very good ang mga girls natin. Yan, expose natin sila nang sa ganun ay mas ma-develop pa nila ang kanilang self-confidence. Ayan, nakita niyo si Erna is very friendly. Ayan, leader-leaderan siya. Oh, di ba? Makipagkilala ka. Oh, lumabas sila. Oh, makipagkilala ka, makipagkilala ka. Oh. Oh, patulong kayo. Oh, tulungan mo nga. Alalayan mo, ha? Oh. Makipagkilala ka. Oh, siya, oh, si... Oo, tagapangal yan. Go! Tulungan mo yung ano, ha? Makipagkilala ka, oo. Oy, girl, tingnan nyo siya, ha? Oh, perfect. Alalayan nyo. Okay, so, bipin. Oh, kumain ka na. Nangan kan? Okay. Sumumbat ka, anangan kan? Okay, sige, very good. O, yan si Romnick, yung personal scholar natin. Oh, Erna is doing well. Yung dalawa, oh, they are all doing well. Erna, bye. I'll go. Okay, enjoy your day.
Here they are! Ay, saan yung isa?
May ginagawa pa dun sa...
May ginagawa pa?
Ah, may ginagawa.
Sir, kasi ano, meron pa siyang ginawa. Hindi pa niya natapos.
May ginagawa. Oo, uuwi ako ha. May hatid akong bata dyan na ano, yun, yun oh. May sakit, malayo, malapit sa atin. Eh, wala yung parents niya, walang pamasahe.
Babalik ka, pero babalik ka mamaya.
Babalik din ako para punta rin ako para ano, magpaalam rin kay P B Love.
Ah. Ay, uwi na ba si tita?
Hmm. Bye-bye, Manang. Okay. Ayan. Umuwi na po si P B Love. Okay. Ayan. Bye. Hmm. O, uwi na si P B Love. O ano naman ang message mo?
Hi po, tita. Good afternoon po, tita. Sana, tita, mag-ingat ka po sa pagbiyahin, uh, pag-travel mo at uh, mag-pray ka po na uh, maganda yung pagbiyahin nyo at tutulungan ka din namin mag-pray para maayong, maayos yung pag-travel mo. At uh, ano, uh, ingat, ingat po ka, ingat po, tita.
Ano pa?
And sana po, tita, um,
Ano pa yung last na word mo? May kasalanan ka ba? Mag-sorry ka.
um, ano po, um, sorry po talaga sa mga kasalanan.
And hindi mo ba mahal ti hindi mo ba mahal si Tita P B Love?
At ano po, tita, hindi na, ang mahal-mahal na mahal na mahal ko po si tita na sobra.
Oh, yan.
Talaga, kaya ayaw ko na po talagang, ayaw ko na po talagang magpasaway kay tita.
Sa puso mo, sa puso mo. O talaga dapat lang. Kung uh, andito kami C C T V, talagang paluin ka na namin.
Sundin, sundin ko na po yung, sundin ko na po yung pinakaayaw po niya.
Okay, very good. Uh, ikaw naman.
Sa akin po, tita.
Oh, loud. Oh.
<clears throat> Good afternoon po, tita. Sana okay lang yung pag-travel nyo mamaya at at magkita-kita na po kayo ni Sir Paul na naman po. At hoping po na maganda po yung pagtagpo na yon. At namimiss na namin si Sir Paul kahit na nakita po namin nung, nung nagbakasyon kami. Pero namimiss po namin siya.
Okay. At siya, mamimiss you rin siya.
Tapos, I love you po, tita.
Oh.
Kasi Ikaw po yung nagparal sa amin dito.
Oh, hindi lang papaharal talagang siya ang oh, love niyo siya, ang buhay niyo siya dito.
Mahal niyo po kami.
Ayan. Say, I love you. Oh, tingnan natin si Erna bago ako umalis yung ano. Ah, oo, oo, sige, sige. May sakit yung
Tay, bibili muna kami po.
Where is Ernalyn? Anong oras na? Kain na. Hi, sir. Kumain na kayo. Andyan yung ano, uuwi ako kasi papaalam din kay P B Love. Oh, anong paalam mo? Magpaalam ka rin. Halika rito. Excuse me, anyway, lunch break.
Bakit? Nandun na si tita po?
Oo, uuwi na siya ngayon. Di man niyo ba alam? Di, oh, sige, sige.
Eh, nagpaalam na kami.
Okay kahit na, pero yung message mong bonggang-bongga naman. Sige.
Tita, sana po mag-ingat kayo sa ano nyo, flight nyo, at sana gabayan kayo ni Lord na sa pag ano nyo, sa pagbiyahe na walang mga masamang mangyari, at sana palaging bigyan ka ni Lord ng magandang magandang pang ano, kalusugan, at sana mag-ingat ka doon, at sana at sana huwag mong pabayaan yung sarili mo kasi marami kang trabaho, tapos dagdag pa kami.
Okay. <laughs>
<laughs> Eh, maraming maraming salamat po, tita.
Oo.
Mahal ka namin po, tita.
Oh, I love you.
I love you po, tita. Bye-bye. Ingat po kayo.
Mamimiss ka namin.
Namimiss po po namin kayo kasi hindi na kami makaano, makapasyal-pasyal kasi wala ka na po, tita. <laughs> Wala na po kaming sasamahan pa bi, papuntang Vigan.
Oo. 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 Oo.
Hindi na kami makapunta doon.
Hindi, darating din. Pero ha, galingan nyo. Promise. Mag-promise ka.
Opo, <laughs> tita. Gagalingan ko po, tita.
Okay, sige.
Kakayanin ko hanggat makakaya ko, tita.
Go, perfect. Don't cry. <laughs> Okay, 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 okay. So, girl, sige, go ka na, ha? Oh.
Magdo-drawing pa po kami.
O sige, go. Makipagkilala ka. Enjoy, enjoyin mo. Ay. Yeah.
Mga kababayan, kararating ko lang galing sa school. Salamat po tita sa pagpaaral sa amin at maraming maraming salamat po. At tita, mag-ingat po kayo at uh, thank you po talaga sa sa magandang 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 samahan natin sa pag-uwi mo at maraming maraming salamat po tita at mag-ingat po kayo sa biyahe at at maganda po yung pangangatawan niyo at sa buong pamilya niyo po tita at maraming maraming pong salamat po. At thank you, thank you po sa lahat na binigay na pagkakataon sa amin na makapag-aral po tita. Thank you, thank you tita. Ingat po kayo palagi. I love you po tita.
Ama? Okay. So, uwian na! Wala si Kuya Totoy kasi sumama siya sa Laoag City. So, kaya ako munang bahala sa kanila. So, girls, let's see. Wala ko pa Okay. Dalawa na kayo dito sa ano? Wala pa kamatin na. Da fifty minutes namang lang. Okay. Ay, mahulog ka dyan, girl. Masidog ka, anak. Masidog ka. Ay, ano yan? Tigasan to? One, two, three, four, five. Hindi mahulog ka dyan, girl.
Thank you.
Go! Also!
Thank you, Tay.
Nag-thank you, mga girl.
I'm very
Ingat, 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 ha? Ayan po ang makaganapan sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsusubaybay at panonood sa mga kaganapan dito sa Western Abra National High School, sa buhay ng ating maestro at ang ating Tres Marias. Sa ating mga subscribers at mga viewers po, maraming maraming salamat po. And to all of your comments and suggestions, maraming maraming salamat din po. We will try to make an answer. Uh, matugunan po ang mga iyon sa abot na ating makakaya. And at this point in time, gusto ko pong pasalamatan at i-shout out ang mga sumusunod po dito na pangalan. Okay, starting with Ma'am Christina de Tablan. Hello po, Ma'am. Sir Paul Balaos, Sir Ma'am Marian Atienza, Ma'am Crazy Bibi, Lelis Tuhani Galaron from Leyte, Augusto Rivera, Lara Foister from U K, Gillard twenty-one, Edith Lopez Salvador, Nenita Sabado from Hong Kong, Angelica Santerva from Molo, Iloilo City, Lucy Bukayan, user M H nine P five K eight V from Taipei, you Luz Dumantan from San Mateo Rizal, Mad Kikay two eight five five, Totoy Hapon X zero nine M N, Annalisa from Hong Kong Province of Benguet. Again, Ma'am Jesusa Borse from Hong Kong, Galisan Marlin Saragma, Marie Crisbel Melero. Again, Ma'am Janet two four seven two, Sir Botong Tongkok from Cavite City, Helena Church Channel Cavite, Channel Cavite na Tagasarat, Ilocos. And then Roll Biangalen from Benguet, Marlon Curabur from Burgos, Ilocos Sur, and Hagad Family, especially to Sir Jaime Hagad from Santa Lucia, Ilocos Sur. At higit po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am P B Love. Thank you, thank you very much. Please support her channel, kay Kuya Totoy and his Totoy Vlog, and also to Mother Ethel, Tears to the Explorer, and also to Sir R J ng Copars Vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much. Narito dito na naman po ang ating munting maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. Diba? Goodbye!